Mga kalakbay, ito lang yung nahuli namin, oh. Isang pirasong crab lang. Lakas niyang kumain, yung isang isda, oh, kalahati na lang, oh. Tapos, kaya pala hindi siya pumasok agad dito kanina. Binutas niya yung lambat. Yung binutas niya, kinain niya dito. Dito kasi yung pain ko kayo ng isa. So, tignan natin. Yun. Uy. <laughs> Ito na, oh. Magandang klase pa naman na, ay, alimasag to. Oops. Yun, oh. Yan. <laughs> Isang piraso lang, pero pwede na yan.
Try nga natin.
Bakit? Kagating ka niyan. Yan, dalhin natin to. Sayang to eh. Bakit? Oh. Yan, dalhin natin to. Kasi ulam na rin to.
Isang piraso.
Eh, ayan oh. Magandang ano pa naman oh. Alright.
Pawak.